Kilig na kilig si Diwata matapos nitong makausap si Marvin Agustin sa isang video call. "Pagkakataon ko na sanang makakissing scene ka," hirit ni Diwata. Matapos ang hirit nito, maririnig ang malakas na sigawan ng mga tao na nag-aabang kay Diwata.
Kaya nga sayang. Pagkakataon ko na sana maka, makakissing scene ka.
Hindi naman naging maayos ang pag-uusap ng dalawa dahil sa mahinang signal. Ngunit mukhang dadayo rin si Marvin sa paresan ni Diwata. Mapapansin din na nakangiti lamang si Marvin habang ipinapakita ni Diwata sa mga naroon na siya nga ang kausap nito, at maririnig din ang pagkamangha ng mga fans ni Diwata sa kanilang nasaksihan. Panoorin po natin ang bahagi ng kanilang pag-uusap.
Ay, mali. Marvin Agustin.
Ah, pa- ano po ang ano sir? Ano po ang pag-usapan natin?
Marvin.
Kaya nga sayang. Pagkakataon ko na sana maka, makakissing scene ka.
Galing! Ang galing mo, madam! Ang galing, madam!
Ah?
Galing!
Kinikilig sila na sinabi ko kukuha.
Pinakita mo pa talaga.
Eh, ngayon naman hindi ko marinig.
Oy, tahimik muna, tahimik tayo, tahimik tayo.
Mga malandi din kayo eh, no?
Ay, kinikilig si Marvin.
Ano sir, tawag na lang tayo ulit kasi sobrang hina, hindi ko talaga maintindihan. Ah, kaya naman sa'yo, hindi ko alam kung ano sinasabi mo. Mamaya na lang. Ati-text ko na lang sa'yo pag nandun ako sa magandang signal. Okay?
Ano po ang inyong masasabi sa hindi na mapipigilang kasikatan ni Diwata mga ka-YouTube at mga ka-Facebook? Comment po kayo. Parami ng parami na nga ang mga kilalang tao na dumarayo sa kanyang paresan. Kung nagustuhan nyo po ang videong ito, paki-like and share na lang po, pa-subscribe at follow na lang din po. Maraming salamat po sa panunood at suporta. All the glory belongs to our Lord Jesus Christ. God bless us all.